Tawag dahil unang-una kukunin ko muna yung inyong reaksyon dito sa pinalabas na travel advisory ah, ng Canada. Kaninang ah, iniisa-isa ko yung mga lugar na binigyan nila ng travel advisory. Eh sabi ko nga kanina, kulang na lang, sakupin nila yung buong Mindanao. Ano bang reaksyon dito ah, ninyo, Governor Jun?
Oo nga, ako na nabigla rin nung uh, kahapon nung, nung nalaman ko na merong advisory na ganon, eh talagang nabigla ko kasi uh, alam ko yung sitwasyon mismo sa Region twelve kasi alam mo Ray, ako yung uh, Regional Peace and Order Council Chairman na itinalaga ng ating mahal na uh, Pangulo sa Region twelve. At alam na alam ko yung sitwasyon mismo, no? Uh, although alam natin na merong mga mga uh, diniklara noon na mga uh, nanggugulo sa sa probinsya, uh, pero uh, diniklara na rin ito ng military na nawala na rin kasi sumuko na halos natin. Napakaraming mga uh, previous N P A, uh, yung mga nasa mga uh, Magi group na talagang sumuko na rin sa bayan simula nung naging gobernador ako. Eh, alam mo, uh, sa Region twelve, napakaganda ang sitwasyon ng uh, peace and order natin. Uh, nasa Sarangani, South Cotabato, North Cotabato, uh, at siyempre yung, yung, yung dito din sa Sultan Kudarat na kung saan yung ating TESDA uh, director, no, na si, na si Secretary Canada.